Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, May 27, 2025. At syempre, bago po tayo umalis o tumaya, pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad. So itong money oil, malakas po itong mag-attract ng swerte kahit sa ano pong sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan na inyo pong money oil na inyong bibilhin ay cleanse, bless, and ritualize. So kung meron po kayong mga money oil, mas mainam na gamitin niyo po ito. Kung wala, ay kung gusto pong umorder, pwede po kayong mag-PM sa akin. Kung meron naman po kayong mga numerong pinapangalagaan na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo pong subukan na i-mix o i-combine ang inyong mga numero base sa inyong mga zodiac sign o inyong mga lucky number for tomorrow. Okay, so depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, mainit ang sikat ng haring araw, pero ito ang magbibigay ng sigla sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 22, 24, 38 at 43. Para sa mataong Taurus, kumilos ka na para bang wala kang problema. Sa positibong pagkilos, gaganda at ayos ang mga di ka nais-nais na pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 18, 22, 25, 26 at 34. Para sa mataong Gemini, kapag sumugal ka, tiyak na mananalo ka. Sa katunayan, alam mo na rin naman na ang buhay ay isang sugal na kailangan makipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 24, 28, 31 at 40. Para sa mataong Cancer, nasasalat ang tubig, subalit hindi ito nahawakan. Ito ang sekreto ng iyong kapalaran, ngunit hindi ka pwedeng alipinin at pigilan ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 14, 25, 32 at 42. Para sa mataong Leo, ikaw ang masusunod ngayon, kaya't mag-utos ka. Pero pwede rin na sumakay ka lang sa kagustuhan ng karamihan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 19, 25, 38 at 40. Para sa mataong Virgo, iwasan mong malibang sa magandang takbo ng iyong negosyo. Sa mundo ng pagnenegosyo, dapat alerto ang mga negosyante. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 25, 27, 34 at 38.
Para sa mataong Libra, kapag malakas ang pwersa sa loob, maaaring mawasak ang isang bagay. Kaya naman ingatan mo ang iyong kalusugan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 16, 23, 29 at 36. Para sa mataong Scorpio, iniisip mo lang na mahina ka. Kaya't mas maganda kung iisipin mong malakas ka upang matalo ang iyong mga karibal. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 21, 29, 33 at 36. Para sa mataong Sagittarius, sasaluduhan ka ng marami dahil mareresolba mo na ang malaking problema. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 26, 37, 39 at 45. Para sa mataong Capricorn, kailangan mong akyatin ang matamis na bunga. Hindi mo ito pwedeng hintayin kung kailan ito mahuhulog sa harapan mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong maswerteng numero, 4, 11, 19, 28, 38 at 44. Para sa mataong Aquarius, huwag kang basta maniniwala. Minsan ka nang nagkamali at hindi na dapat ito muling maulit. Maswerteng kulay ay purple. Ang iyong mapalad na numero, 7, 16, 23, 25, 36 at 40. Para sa mataong Pisces, kumapit ka at huwag kang bibitaw sa mga aral ng buhay. Ano pang hinihintay mo? Kumilos ka na para umunlad na rin ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 22, 35, 37 at 44.